Good afternoon, mga ka-OFW. For today's video, part 2 tayo sa Dapdap. Kasi nung una pumunta kami rito, hindi kami naligo. Ngayon, maliligo kami ngayon. Samahan niyo po ako. Tara!
Di nyo na pwede masisi ko ba't ganto. Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal. Nilaban, sinugal, ginapang, minahal. Katagalan natutunan ko rin tumagal. Tsaka alam ko naman na inaabangan na. Sana tabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang pala ba matang alabang. Kinalakihan na galingan ng galingan, kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malayo na malayo na malayo na palayo. Narating patay ako na pailing. Mga naniwala di ko pwede biguin. Di ko pwede pakitaan na bitin. Mga tinga na kalang busogin ko pa din kahit kabisado na kilitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung